Hello guys, magandang araw at magandang gabi po sa ating lahat. Kamusta naman po kayo? Kamusta naman pang inyong mga nguso dyan? Nagsikain na po ba kayo ng dinner? So today, since birthday ni Debbie at binati niyo na po siya, babatiin ko rin po ang aking nag-iisang partner at isa kong kaibigan dito sa Singapore. So, Debbie Babs, happy happy birthday sa iyo, Bab. Naway more birthdays to come, more blessings to come, and more dollars to come sa'yo. Alam ko naman na marami pang dollars ang darating. At naway hindi ka magbago, Bob. Huwag kang magsawa kahit lagi tayo nag-aaway na parang aso't pusa. Maraming maraming salamat din po sa mga bumati at sa mga nag-send ng greetings nila kay Debbie. Pasensya na po kayo at nirush ko kayo dahil ako nirush din po niya ako. Kung papaano ko po kayo nirush, ganun din po niya ako nirush. Pasensya na kayo at maraming maraming salamat. Ninang Perky, maraming salamat sa inang kahit gumising siya ng madaling araw guys at nananaginip na daw po siya. Actually, nakatulog na siya. Nagising lang po siya para gumawa ng kanyang greetings kay Debbie. Maraming salamat po at naway hindi kayo magsawa sa amin guys sa pag-support. Sabi nga ni Doc Ruben, sa samahan at sa team na to, walang iwanan. So yun, at yun po, hindi ko na patatagalin. Debbie Babs, happy happy birthday sa'yo ulit. Naway pagpalain ka palagi ni God.
Magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi kung saan man po kayo na bahagi ng mundo naroroon at sa mga oras na ito, gusto ko na pong batiin ng isang masaya, mapagpalang araw ng pagkasilang ang isa po sa aming mga kaibigan sa YT, syempre, ang isa sa mga orihinal na taga Team Manweet, kay DebbRhezz the Babs o kay DB. Ayan, happy happy birthday sa'yo, Dib, at ang dalangin ko lang sa'yo ay sana patuloy ka pang pagpalain ni Lord. Bigyan ng isang masaya at malusog na pangangatawan at syempre mag-ingat palagi at huwag kalimutang palaging mag-pray kay Lord at syempre salamat sa friendship, salamat sa suporta, salamat sa pagmamahal na yung patuloy na ibinibigay sa akin at syempre sa Team Manweet. Kaya magpakasaya ka sa araw na ito. More birthdays to come, more blessings to come, syempre more subscribers and more revenues to come. At sana ay patuloy lang ang ating mga nasimulan at syempre patuloy lang tayong maging ehemplo para sa mga nag-umpisa pa lang sa YT at syempre huwag sumuko sa pag-YT at syempre patuloy lang ang pagiging healthy sapagkat ang ating health ang siyang tunay nating puhunan at tunay nating kayamanan para patuloy nating magawa ang ipinapagawa sa atin ng ating Panginoon. Kaya mag-ingat palagi. Maraming salamat at syempre happy happy birthday ulit sa iyo. God bless DB and ingat-ingat palagi at syempre enjoy-enjoy lang sa buhay. God bless po sa iyo, DebbRhezz the Babs. Ingat-ingat lagi. Bye-bye.
Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening sa buong mundo. Ngayong araw ay meron akong babatiin na isa naming kaibigan na magse-celebrate ng kanyang kaarawan. At ito ay walang iba kundi si DebbRhezz the Babs. Hello sis Debbie! Happy birthday! More birthday to come, more blessing to come, and more revenue to come sa YT mo. And stay healthy and pretty. Sana malasing mo ako sa linggo. Ay, hindi pala ako, si Bibingkoy pala. At hindi pala yung malasing. Malasing pala yung tiyanay. Nguso pa more. At salamat pala sa pag-imbita sa amin ni Bibingkoy, Sis Debbie, Sis Rez. At na-appreciate ko gid yung sabi ni Sis Rez sa akin. Ate G, wala kang amo, di ba? Pwede ka bang gumawa ng video greetings kay Debbie, sabi niya. Alam niyo ba guys, may deadline pa. Sabi niya hanggang mamayang gabi daw. <laughs> Tapos sa huli ng message niya, pwede din bukas, pero wala naman kasi akong amo, kaya gagawa na lang ako. Thank you Sis Rez, Sis Debbie, thank you at maraming salamat. Thank you din sa friendship. Sana malasing ang tiyan namin ni Bibingkoy sa linggo. Alam mo na. Basta nguso. Diba? Thank you, thank you, thank you talaga Sis Debbie, Sis Rez. At once again, happy, happy birthday. Nilunok ko pa yung laway ko. And more birthday to come. God bless. I love you. Bye-bye.
Hi people! Inutusan lang ako ni Borjana na gumawa ng ano <laughs> na birthday greetings. Ayon. Anyway, happy happy birthday Borjana, my Bessie, Debbie Ordonio, taga <laughs> ano ba? Masayo naman na lahat. Asawa na lang ang wala pala. Salamat sa lahat. Alam mo na, ikaw ang takbuhan ko pag gipit. <laughs> Love na love kita. Kahit hindi ko laging sinasabi at hindi tayo laging nag-uusap. Love you. Happy, happy birthday. And more birthday to comes. Uy, mag-diet din ha. Magbawas-bawas. <laughs> Bye! I love you!
Manwit Debs, happy happy birthday. Actually, tulog na ako, na naginip lang ako na hinahabol ako ng nag-chat sa akin at sinisingil ng video, kaya nagising ako at gumawa. Anyway, may God bless you always with joyful heart. And may your days be merry and bright, and may all your birthdays be white. <laughs> Diba? Merry Christmas yun. Stay happy always. Stay pretty. Stay sexy. And stay where you are. At dahil nadagdagan na naman ng isang taon ang edad mo, meron akong ipaalala sa'yo na bawal matulog kapag nagbibingo. Yun lang. Happy, happy birthday again and God bless you always. Enjoy your day!
Hello po sa lahat. Magandang araw, magandang gabi, magandang umaga sa lahat. Saan man tayong sulok ng mundo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. And sa araw na ito guys, meron na tayong babatiin. Isang kasama natin sa YT. Kasamahan ko sa Team Manweet, Team Kikwa Nation, si Sis Debbie. Sis Debbie, happy happy birthday. Wish ko sa iyo always in good health. And syempre, always sexy. Ayun, Sis Debbie, pinapanalangin ko ang iyong magandang kalusugan, malayo ka sa kapahamakan, syempre ang family mo din, ang lahat ng mahal mo sa buhay, and sana bigyan ka pa ni Ama ng malusog na pangangatawan, syempre, malayo ka sa sakit, syempre malaya tayo sa ating mga family, di ba? So, ayun. At sana huwag kang magbago kung ano man yung nasimulan mo. Nandito lang ang ating team na susuporta sa'yo. Hindi lang naman siguro ang team natin. Marami pang sumusuporta sa'yo. Basta always think positive lang. And always, syempre, always sexy, Sis Debbie. Ayun, huwag mo lang pansinin yung puti ng buhok ko. Okay. So, yun na nga, happy happy birthday sa'yo. And sana mag-ingat ka palagi dyan kung saan ka man naroon. Lalo na sa iyong trabaho. Syempre, basta wag lang tayo makalimot sa kanya. Siya lang ang gumagabay sa atin, sa ating lahat, sa ating mga gawain, sa atin kung ano man yung mga ginagawa natin. Ayun, nandyan siya palagi na gumagabay sa atin. Basta wag ka lang makalimot sa kanya. Syempre tayo naman lahat, diba? So, yun na nga. Basta yun ang wish ko sa iyo na always happy lang, Sis Debbie. And always sexy. Happy, happy birthday. Bye-bye. Thank you.
Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. Saan man nasulok ng buong mundo. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Ako po si Jomicel Vlog. Ngayon ay meron akong babatiin na nagsiselebrate ng kanyang kaarawan. Walang iba kundi si Manwit Debbie. Si Debbie Manwit! Happy happy birthday sa iyo! Wish ko lang ngayong birthday mo na bigyan ka ni Lord ng mahabang buhay, magandang kalusugan, at sana nasa mabuti kang kalagayan lagi. Bantayan ka niya dahil nasa malayong lugar tayo. Safe ka lagi dyan. At sana ngayong kaarawan mo mag-enjoy kayo dyan. Buti pa kayo, makita-kita kayo ni G, di ba? Marami kayo dyan na magsama-sama. Salamat dahil nakilala kita kahit dito lang sa YT World. Malapit na rin tayo maging 2 years na naging kaibigan, kahit na dito lang. Naging masaya tayo sa bingguhan, sa entrihan, diba, sa mga live na magsama-sama. Kaya more years pa na pagsasama. Sana hindi ka magbago, ganun pa rin tayo. Happy-happy lang lagi. Mag-ingat ka kayong dalawa ni Sisi Riz. Kaya Sisi Debbie, happy happy birthday. Enjoy your special day. At ikaw na ang susunod magpabingo. <laughs> Happy birthday. Love you. Ingat.
Hello, Baboy. Happy birthday. Masaya ako na kahit hindi na tayo nagkakasama, eh, connected pa rin tayo. Alam mo na yun kung saan, <laughs> tungkol saan. Wish ko sa'yo good health and most important yung happy life. Diba? Para hindi mo maramdaman yung pagod. Tsaka para hindi ka magsawa tumulong sa iba. Thank you! Yun lang. Happy birthday again. Bye-bye!
Hello! Happy birthday, Debbie! Pasensya na, hindi ko na paunlakan ang iyong imbitasyon, pero hinihiling ko na sana pagpalain ka ni God at sana matupad ang iyong hiling. Alam ko't mangyayari yon dahil napakabuti mong tao. Yun lang, happy birthday ulit! Love you!
Ayan, may babatiin lang ako na isang kaibigan sa ating YouTube, si Ate Debbie. Ate Debbie! Happy birthday, Ate. Salamat at napili mo ako mag-greeting sa'yo kahit matagal na hindi na ako naging active sa YT. Pero nandiyan pa rin kayo ni Ate Riz. Maraming salamat sa friendship na nabuo, Ate. Lagi kayong mag-iingat dyan ni Ate Riz yan. God bless sa inyo and more birthday to come. Happy birthday, Ate, ulit. Happy, happy, happy birthday, Ate. I miss you. Love you.
Hello, good morning, Sisi DebbRhezz. Happy, happy birthday. And I wish you all the best in life. And may all the dream come true. And good health. And many, many more birthday to come. So enjoy your big day. And again and again, happy, happy birthday. Kahit sa YT lang tayo nagkakilala. Thank you sa mga support at maraming maraming salamat. So, and love you all. All the best and happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. Love, love, love. Happy birthday, Sisi DebbRhezz. Happy, happy birthday.